Mo nga muna sila, ano? Tumpak.
Pwede ako mag-send ng gift?
Ha?
Isa lang?
Pag next time ka ng gift, sesend it ng cellphone ko sa mukha mo.
Isa lang ah.
Tangina na itong puta!
Titignan ko lang. Hindi, titignan lang ako ng skins kung anong ano. Anong bago? Di ako updated sa mga bagong skin.
Pero teka lang, gusto mo bago?
Ah.
Bigyan kita skin.
Ah.
I-claim mo to all. Claim all. Oh.
Tapos,
Okay? Okay? Kaya lang. Oh!
ayan, sa kanyan.
Oh! Ay shit, mali.
Pwede ko gastusin yan.
Ikaw. Oh, may tumatawag sa akin.
Sige ko. Ano to?
Hello? Hello po, sir?
Okay, pwede. Send tayo skin, guys. Tara, guys. Send tayo skin.
Hindi, okay lang kasi
Ba't di ko makita yung send skin? Guys, start nyo na, start nyo na. Start nyo na, uy. Pre, pa-start. Sino ba host? Joko. Hindi, ay, gago, ba't bumalik? Ba't bumalik? Pili lang muna ako, guys. Kung ano masisend na skin. Putang ina naman. Meron na ako na itong mga to eh. Ano bang paborito ko? So, guys, wala akong mapili. Shopping muna tayo. Meron na rin akong ganito, gago. Ano ba yung wala ako? Ay, sa Popol. Sa Popol and Kupa. Wala pala ako. Okay, sa Jester Carry. Okay, send ko na to, guys. Tagal pa, matagal pa si Boss D. Gago, yellow pin. Wait lang pre, yellow pin. Ba't hindi ma-minimize? Saan? Putang ina naman. Saglit, saglit, saglit.
Asa yung popol ng puta? Popol lang, pre. Wait lang, popol lang, popol. Ba't wala yung popol yung red, pre? Ba't wala yung popol yung... Ano? Tara, G, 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 G. Start! Virus! Ha? Oh, nakalipas, Boss D. Pa-start, virus! Mas kami ingay, guys, ha. Putang ina nyo lahat. Ayan, sinabi nyo. Virus, start! Ang ina ni virus. Yan, nice, ah. Basic popol and copa. Sino to sunod? Wait lang, guys. Wait. Anong hide? Huwag kayo mas-spam, guys. Huwag nyo i-spam. Umay naman sa inyo. Huwag nyo i-spam. Matutos tayo eh. Basic. Popol and Kupa. Tapos ayos natin yan dito, di ba, guys? Wala. Wala kayong nakita. Wala kayong nakita, guys, ha. Popol and Kupa.
Kayong paangas-angas dyan, ha? Good ba yung buhok ko dyan, pre?
Goods, pre, sa akin. Ang ganda ng ilaw nga ni dito, yun, no, ni Boss Dogs.
Sino ba? Kapatid ko, guys. Si Sumpak. Kapatid ko yan.
Aray, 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 aray. Sakit. Tangina ni ba, ninipit pa ako. Kayo, guys, request din kayo. Sige lang, bubunot ako. Type nyo lang, salamat Shopee.
Yung mga nagsusumbong guys, iba-block ko muna sa ano ha. Paano ba man-block dito? Ha? Sa stream. Ba-block ko yung mga nagsusumbong. Guys, promise, iba-block ko yung mga nagsusumbong dito. Popalin ko pa lang. Ako alam, popalin ko pa gets naman ako eh. Wala nga nangyari eh, oh. Wala kang ebidensya eh. Oh, di ba? Malinis ang pagkakatrabaho. Di ba? Basic. Ah, guys, ang tagal ni Boss D, kaya pa ata ng isa. Pili ulit tayo, guys. Ano pa ba yung wala ako, yung na ginagamit ko? Iniisip ko yung wala ako eh. Eh, wala puta, di umabot. Accept, accept, accept. Night dogs. Sa late night dogs. Hirap pala mag-assassin dito, no? Pag mahirap pala mag-assassin dito. Virus lang, tanga. Wala na si H2, guys. Guys, huwag nyo na i-spam na kumuha tayo ng skin. Kung may awit naman sa inyo. Huwag nyo na i-spam. Bablock ko talaga kayo sa ano ni Boss Dogs, promise. Oh, Choco, wala ka pala eh. World Rank Lancelot. Show mo nga Lance mo. Show mo yung skin. <laughs> 13 ka pala dyan eh. Kasunod mo pala yung kasama natin, pre. 14.
Wait lang. Hinanap ko yan, alam ko 14 eh. Ah, 32 pala, 32. 32 world rank. Lancelot. 13 ka pala dyan.
Lagay ko nga, ano?
Sige. Bala.
Agad. Tagaan lang.
Okay. Tuloy ko, guys. Ha? Titignan ko anong gusto kong gamitin skin. Wait lang, pre. Ano ba magandang skin? Yung limited. Ano ba yung gusto kong i-try na skin? Pre, kayo muna, pre. Wait lang, titignan ko yung gusto kong try na skin. Huwag kang basag trip, uy. Ano ba skin gagamitin ko, guys?